Talagang sinasadya ng magandang kotse na yung kanina na ano eh, banggain yung motor eh. Pwede naman businahan lang niya yung ano eh, motor kasi siyempre sobrang traffic, maluwag dito sa kanila. Pwede naman niyang businahan lang yung sa kanya, gina, sinadya talaga niyang banggain eh. Talagang tinumbok talaga niya, lumagpas pa yung gulong niya sa ano, kabilang linya. Eh, siyempre mayaman siya eh. Ang tanong, bayad ba sa custom yun? Pasado ba yung mga papeles na sa custom? Para sa magyabang-yabang ng ganon. Mamaya pag na-post ko to, hindi ka pala bayad sa custom o kung ano pa mga papeles na mga mahalaga. Habulin ka ngayon ng otoridad. Nagyabang-yabang ka masyado, pwede mo namang businahan lang eh. Hindi mo na kailangan tumbukin pa yung motor. Anong mangyayari pag nadisgrasya mo yung motor? Di ba problema pa rin naman yun? Malaking problema din yun sa kanya at sa pamilya ng motor na binangga niya kung nagkataon man. Ah, kita mo dyan sa video. Mamaya, pagka ano, i-upload natin yung video. Grabe, talagang tinumbok talaga niya. Hindi porket mayayaman kayo, ano, maluwag naman yung linya nyo. Pwede naman siguro yun eh. Motor lang naman yun ay ki, ano no. Grabe. Mamaya, upload kita. Ingat-ingat din sa lahat. Maaaring tama siya sa linya niya.